Hi guys, magandang gabi sa ating lahat. Ito naman guys, magpapakain naman ako ng aking mga baby. Ayan po, papakain ko po sila. Ay. Ayan po sila guys. Nasa likod ko po sila. Kaya papakainin ko na sila. Ito guys, haluan ko ito guys ngayon ng dog food. Kahit papaano may halo yung dukot. Ayan po guys. Ayan po guys, mga baby ko, ayun. Ayun si Abby. Ayan po sila guys. Excited naman sila guys. Ayan po guys. Ang kanilang pagkain ng, ng aking mga baby. Maghintay kayo anak, ay papakainin ko kayo. Ito guys, haluan ko ng dog food guys. Ganyan po. Ngayon lang naman sila makatikim ng dog food guys. Ihalo ko sa kanilang pagkain. Ayan po. Bihira ito guys na nagagawa ko guys. <laughs> Ayan po. Parang kaunti yung pagkain ni Enzo. Ayan guys. Ito naman po. Tignan nyo guys. Oh, yung aking mga baby. Hindi na sila mapakali. Maghintay kayo anak. Hintay kayo maghintay. Ito kay Macdo guys. Maghintay kayo nak ah. Ayan po. Bigyan, lagyan ko din ng dog food yung pagkain ni Macdo. Dahil siya yung big boy. Yan, dalawang ano. So, anong ano ko. Yan po. Ayan po ang kanilang pagkain ng aking mga baby. Ayan po sila guys. Ayan po. Good, good, ay good, good evening sa inyong lahat. Sabi niyo anak. Ito po, kakain na po kami. Papakainin, papakainin na po kami ni Mama. Ayan po. Si Enzo, guys, ang aking unang pakainin. Ilagay ko na dito sa taas, guys.
Maghintay kay anak, ah. Halika na, Enzo ko. Ito, ayan si Enzo. Iyak! Ayan. Yan, yan na anak ko. Ayan. Ito sa iyo, Toy Toy. Ayan po si Toy Toy. Asan yung plato ni Abby? Dito na kay anak ko. Ayan po. Laging sila ganyan, ganito guys, pag kumain sila guys. Ayan po. O, ah, dito na kayo anak ko. Mm, Abi. Hindi yan sa iyo, Abi. Ayan. Ayan po. Ay, sorry. Ayun naman po guys. Ito kay Macdo. Ayan. Ito ka na anak ko. Dito, dito. Ayan, ma Macdo. Ayan guys. Ayan na po. Kumakain na rin si Macdo ko guys. Ayan. Paubos na po guys. Yung kay Enzo. Ayan po guys. Kumakain na naman yung aking mga baby. Ito naman bukas guys. Ihalo ko naman sa kanilang pagkain. Ihalo ko sa dukot guys para marami silang makain. Ayan po. Dito sila Amir, tsaka si Abby. Ayan po. Yung aking mga baby guys. Ayan. Enzo, mahulog ka dyan anak. Mahulog ka. Ayan po guys. Tapos na po si Abby guys. Ayan po. Ayan. Si Macdo guys. Marami pa guys. Nauna si Enzo sa kanila lahat guys. Ayan po. Ito guys. Tapos na po si Enzo. Mag-good evening ka anak ko. Hello po. Good evening sa inyong lahat. Ayaw. Enzo, mag-hi ka anak. Hi po. Magandang gabi. Nak. Enzo. Net.
Ayan po. Hi guys! Hanggang dito na lang ang aking video. Maraming maraming salamat po. Sana po huwag kayo huwag kayo magsawa at mag huwag kalimutan po na mag-subscribe sa aming maliit na channel. God bless you all. I love you. Bye-bye.